Hi Pisces! Ito na po ang inyong reading. Kuha lang tayo ng ilang messages, mensaheng gabay po. Lalo na dito sa parating na full moon lunar eclipse in your sign, guys. Full moon lunar eclipse in Pisces. Sa inyo mismong sign. Kuha tayo ng ilang mensaheng gabay. Dito muna tayo sa The Clow card. Sinong familiar dito? Gusto ko lang siyang gamitin ngayon. Parang ang tagal ko na siyang hindi nagagamit. Kuha lang tayo ng panimulang cards para sa inyo, Pisces. Gusto ko siyang i-cut into 3 this time. And then, kuha lang tayo ng pinaka. And then, ika-clarify natin. Okay? Eto na. The Windy. Windy. Windy, yung partner ni Peter Pan. <laughs> Charot. Nagjo-joke pa si Moonchild. The Windy. Pakita natin sa live. Tayo po ay live na live. The Windy. Okay, sige. Clarify natin agad-agad kung bakit ito yung umangat. At baka sakali, meron din akong i-share sa inyo astrologically kung ano yung pwedeng iparating ng ilang galawan sa planeta. But anyway, Pisces, the windy. So parang mahangin. Ano? Mahangin. Ano to? Guidance, advice na marahil kailangan marinig ng mga Pisces. Message sa mga taong ito na maaaring makapakinig. Pisces, guidance po, advice para sa mga taong ito. The windy ang bumagsak. Okay, uy. Sandali, sandali. Okay, pa isa-isa. The Ten of Swords, the King of Cups, reverse. Okay, may sumasama na sa akin kamay. Isa-isahin natin. Okay, guys, tayo po general reading. Ano, just only take what resonate. The Two of Cups, reverse. Take what only resonate. Napakalawak ng pwedeng makapakinig nito. Eight of Wands, Ten of Cups, Nine of Cups, actually. Okay, so dito muna tayo sa ano, diretsahan. Walang katamis-tamis. Kung ang ilan sa inyo, Pisces, right now, nakakaramdam kayo, it could, ano, no, it could be physically, mentally, emotionally, or even spiritually, para bang hindi ganun ka-okay. May pagka-windy. Nagiging mahangin ang mga bagay-bagay.
Para bang napupunan tuloy kayo ng ilang pakiramdam na hindi okay. Again, physically, mentally, emotionally, or even spiritually. This is the best time na mapaangat nyo yung tamang pag-aalaga nyo sa inyong mga sarili. Ito, marahil, madalas nare-receive ko to pagdating sa inyo guys, Pisces. Kung inyong napupuna na rin. Pero lately, more on self-care and self-love. Okay. Parang more, since si lunar eclipse ay nasa inyong sign, umaangat dito sa inyong first house, sa inyong mga sense of self, yung kayo mismo, sa isang relasyon, or kahit dito sa inyong trabaho, or sa inyong mga sarili bilang isang individual. Tanungin ang sarili, okay? Parang meron tayong nakikita ditong minsan hindi talaga madali maunawaan. Hindi madaling makuha bilang hangin, mahangin. Makuha yung ideya or sapat na pag-aksyon, desisyon na kailangan nyo. Okay. May pagkamalalim bilang nandito sa inyong sign ang lunar eclipse na magaganap ngayong September 17. There's about you. Yung ikaw mismo, Pisces. Tanungin ang sarili kung saan ka nagkakaroon ng ilang imbalance. Kung saan ka nasasaktan, nahihirapan. Kung saan hindi nagtatagpo ang inyong mga landas pagdating sa relasyon or usaping pera. Meron bang nagiging mahangin? Ito hindi kailangan mag-apply. Windy. Malamig. Nagiging malamig or mahangin ang mga sitwasyon. May pagka-challenging, yes. Ten of Swords, kita mo? 10 espada yan na hindi madaling nakadagan. May ilang baggage, may ilang sugat na kailangan niyong pahilumin, pagalingin, at iba-iba po tayo ng proseso sa pagpapahilom. Nakaka-challenge. Pisces, marahil kailangan mong marinig to. This is the best time na mag-focus sa'yo. Sa dami ng gusto mong ibalanse sa buhay relasyon, sa pamilya, sa ibang tao. Bilang kayo mga natural na compassionate, natural na merong puso eh. Madalas, bago unahin ang sarili ay ang iba muna, lalo pa kung kayo ay may mga anak na pamilya, umaangat yung kayo bilang isang individual para sa kanila. Kailangan meron kayong nagagawa, no?
Nang walang pag-iimbot. So sana this time, lalo kung meron kayong visible pain, guys, or meron kayong gustong i-improve muna sa inyong sarili, pahintulutan niyo yun. Again, right now, itong si lunar eclipse, full moon, ay nag-highlight sa inyong sign. First house. Kung ano, bago yung responsibility, yung sense of responsibility, paangatin niyo muna yung sense of self. Yung kayo muna. It could be about your physical appearance or emotionally, kung paano niyo dinadala ang inyong sarili sa relasyon, or kung paano kayo mag-isip. Okay? Or a sign. Ito na yung sign. Health-wise, guys, hindi po isang medical advisor ang Moonchild. Physically, mentally, emotionally. Kung meron kayong kailangan, tutukan talaga dyan. Yung self-care. Gawin na yun. This is the best. Ito na yung sign na mag-start ka. Isama nyo na. Idamay nyo na si Moonchild dyan bilang I have my moon sign in Pisces. So, sama-sama tayong mag-ehersisyo. <laughs> Mag-ehersisyo, hindi. Pwede rin, okay? Ito kasing proseso ng pagpapagaling, pagpapahilom, ay nakadepende sa inyo. Depende na, iba-iba po tayo sa paraan na yan. Kung paano nyo pagagalingin, pahihilumin yung ilang sugat. It's okay to pause, to relax, to enjoy naman yung kayo. Ayan. Okay, eto na tayo. Yun lang yung medyo nagkakaroon tayo ng imbalance po. Yung kayo sa isang trabaho at relasyon. Isang reminder na unahin niyo muna raw po yung kayo. Lalo pa kung sa inyong mga sarili ay meron kayong kailangan munang unahin. Paano nga naman natin masasagip yung ilang tao, ilang obligasyon na ito sa paligid, masasagip kapag nalulunod, okay, mahangin. Or di ba pag hinihila tayo ng hangin, paano natin masasagip itong ilang taong ito, yung enerhiya dito? Kung ang sarili mo ay hindi mo kayang mapanghawakan, madadala ka ng hangin. Pare-pareho kayong dadalhin ng hangin. <laughs> Alam mo yun? Pakatatag ka. Unahin mo muna yung ikaw. Physically, especially. It's time to recharge your energy. Lalo pa po kung kayo mga breadwinners, providers. It's time to check in your health. Again, kumonsulta sa mga professional. Hindi po ako health advisor if ever meron talagang visible pain.
Kayo muna this time. Pinapaalalahanan kayo ng cards. At ito na. Nine of Cups, guys. Eight of Wands. For some of you, may pag-focus sa travel. Para sa ilan, additional to, na hindi makarelate doon sa ilang unang bumagsak. Maaaring meron kayong asikasuhin or may ilang changes, yes. Kahit sa simpleng pagpaplano about travel or ilang changes na gusto nyong maramdaman sa inyong buhay. Okay? Nine of Cups. Patuloy na pag-angat po ng happiness, ng inyong kasayahan. Kasiyahan, kasapatan. Kung saan merong fulfillment. Kung saan may balance. Kung saan hindi lang kayo yung, parang kayo yung, ano no, higit na naglalabas ng enerhiya. Kayo yung higit na ma-effort. At ito, kapag naibalanse niyo raw yan, mas maganda yung flow ng buhay sa travel, sa pera, sa kasiyahan. Okay? Kung meron na kayong kids, add ko to. Maaaring mas maramdaman ng ilan sa inyo yung excitement para sa kanila. Okay? Or maybe dito kayo huhugot ng lakas para sa mga bata. Why not? Okay? Kasi iba-iba po tayo ng hugot eh. Tanungin ng sarili, kanino ka ba bumabangon? Pag-angat ng inspirasyon. Or maybe a reminder lang yon, ano, para kasi may pagkaseryoso rin tayo nakikita na paangatin niyo yung inyong mga inner child or pagiging childlike na para kayong mga bata. Yes, mahirap i-balance talaga ang ilang bagay-bagay, lalo na sa panahon natin ngayon. Ang hirap sumabay sa ihip ng hangin or sa agos ng buhay. Pero, sabi nga dito, isa-isa lang. Hindi nyo kailangan. Minsan kasi, sabi ko nga, yung laban ng iba, baka inilalaban nyo rin. Focus muna kayo sa inyo. Mind your own business. Diretsahan. Kalma. And once na mas balance na kayo dito, physically, emotionally, dyan higit na aangat yung enerhiya sa inyo para higit kayo makapag-share. Para higit kayo makapag-build ng energy na ito na alam mong deserve din nila. Okay? Pero syempre, deserve mo rin muna na pag-alayan ng enerhiya yung ikaw. Trust your heart. Okay? Listen to your intuition. Listen to your body. Mind and soul. Ito yung umaangat sa inyo.
More on self-care talaga and self-love. At dyan, kapag naka-ready ka na, talagang handa ng mga bagay-bagay, napakaganda. You will step up into your power. You will step into your power. So, mas ikalalakas pa. Yung pagka-windy, may mawiwindang. <laughs> Ayan. May mawiwindang sa inyong paligid sa kakayanan na pwede mo pang maipakita. Ito yung umaangat na enerhiya, messages na marahil kailangan niyong marinig ngayon, Pisces.